Huwag natin ulitin yung tatlong bagay na ito ngayong darating na halalan. Ano yon? Hindi dahil naaaliw tayo, hindi na natin tatanungin, ano ba ang naibigay mo na pinangako mo sa amin? Hindi dahil galing sa malaking politiko na pamilya ay automatic iboboto natin yan. At hindi dahil nakatanggap tayo ng pera ay automatic ibibigay na natin ang boto natin.
Sara Duterte!
Maraming salamat. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi sa inyong lahat. Maayong gabii kaninyong tanan. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Unahon una nako ang akoang paghatag ug pagyukbo kaninyong tanan. Una, sa ating mayor, dahil pinahiram niya po ako ng stage, ng microphone, ng ilaw, ng kuryente para makapagbigay ng mensahe sa inyong lahat ngayong gabi. Maraming salamat po, Mayor Yorme Isko Moreno Domagoso. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat, mga kababayan namin. Marami sa inyo ang hindi pa naghahapunan, hindi pa kumakain. Kanina pa na nandito sa ilalim ng init ng araw. Hindi pa nakaluto. Galing pa sa trabaho. Pero nandito kayo para sa aming lahat, para makinig sa mensahe namin para sa ating mahal na inang bayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Kahit saan ako pumunta, ang sigaw ng mga tao, "Duterte, Duterte." Paalala ko lang, ako ay tumatayo dito sa harap ninyo ngayon, hindi kandidato. Dahil ang eleksyon ko ay sa 2028 pa. O, pwede bukas kung may maghamon ng eleksyon bukas.
Baka kasi hanapin ninyo sa balota ang aking pangalan. Wala pong Duterte na tumatakbo ngayon. Nandito po ako bilang isang botante din. Ngayong eleksyon na ito, botante ako. At meron akong mga paalala sa inyo, mga kababayan. Ang pangatlong pagpapasalamat ay mula po kay Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpapasalamat siya sa pagpapakita ninyo ng pagmamahal, suporta, at pag-celebrate nyo noong kanyang 80th birthday noong March 2028. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Personal po sa inyong lahat ang pagpapasalamat ko sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa akin, sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Totoo. Totoo yan. Sabi nila, bangag daw yung isa. Sabi ko, totoo, totoo yan. Hindi ko alam noon, pero ngayon alam ko na. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyo, aming mga kababayan, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Alam nyo, marami sa ating mga problema ngayon na nakikita natin sa ating lipunan. Korupsyon, droga, pang-aabuso, krimen, ay dahil sa ugali nating mga Pilipino kung paano tayo bumoto at pumili ng isang leader. Merong tatlong bagay na paulit-ulit nating ginagawa na mali sa ating mga halalan. Maraming nagtatanong sa akin, "Inday Sara, ano pa bang matulong namin sa iyo? Dahil naaawa kami sa iyo."
Wala na po kayong matulong sa akin dahil ginawa na po ninyo akong Vice President. Yan po ang pinaka-tulong ninyo sa akin. Ang kailangan natin gawin at ang kailangan ninyo tulungan ay ang ating bayan. At magagawa ninyo yan sa darating na halalan. Ang unang pagkakamali na ginagawa nating mga Pilipino, kapag sino yung natatawa tayo, naaaliw tayo, sumasayaw at kumakanta, yun ang naaalala natin pag-upo natin doon sa presinto, sa polling precinct natin. Sila yung naaalala natin. Hindi na natin tinatanong, itong tao ba na ito, nung tumayo siya noon, ay ibinigay niya ang pangako niya? Itong tao ba na ito, noong nangangampanya siya, nanliligaw siya sa akin, marami siyang pangako na sinabi niyang gagawin niya, ay ibinigay ba niya sa bayan? Yan ang tawag na budol, budol. Sa Binisaya pa, bot-bot nimo. Pangalawang pagkakamali nating mga Pilipino kapag pumipili tayo ng kandidato, ng leader natin. Kapag galing sa pamilya ng mga politiko, malaking pamilya ng politiko, ay automatic ang boto natin. Tama. Hindi dahil Duterte yan na nakatayo sa harap ninyo, ay automatic ang boto ninyo. Tinatanong ninyo dapat, ano ba ang abilidad at kapasidad ng taong ito? Narinig ko kanina, ang ating Yorme nagsabi, nag-utang siya para sa mga proyekto. Noong ako ay mayor ng Davao City, ang ginawa ko naman ay nagbayad ako ng utang. Ginawa kong debt-free ang Davao City. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi mali ang mangutang. Ang mali ay kapag hindi ka nagbayad ng utang.
Pero kapag nagbabayad ka ng utang mo, walang mali doon. Kasi kinakailangan talaga ng mga local government units ang panghihiram ng pera para maibigay sa taong bayan ang tamang serbisyo tulad ng hospital na nakikita ninyo dito sa Baseco ngayon. Kaya hindi dahil politiko na pamilya yan, hindi dapat automatic ang boto. Pangatlo, na pagkakamali natin na mga botante. Ang pangatlong pagkakamali natin sa pagpili ng ating mga politiko at mga leader ay yung binibenta natin ang boto natin. Ipinagpapalit natin ang boto natin sa kung sino ang nagbibigay ng pera sa atin. Nangangampanya ako simula noong isang linggo, umiikot ako, tinatanong ko, magkano ba ang binibigay <laughs> sa inyo? Burger ba ito? Sa ibang lugar, 3,000. Sa ibang lugar, 2,000. Sa ibang lugar, 1,300. Merong 1,000. Ang iba pa, dahil legal na ang vote buying, AKAP, AX, TUPAD. Nakailang eleksyon na tayo na tumatanggap tayo ng 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Ilang eleksyon na na tumatanggap ng pera ang taong bayan. Pero bakit naghihirap pa rin ang ating bayan? Bakit ang dami-dami pa rin gutom? Ang dami pa rin humihingi ng tulong dahil walang oportunidad sa trabaho at negosyo. Bakit ang dami pa rin mga kababayan natin na nakikipagsapalaran, iligal na lumalabas sa ating bayan para pumunta sa ibang lugar? Ilan ang mga kapatid natin na nasa Malaysia na walang papel? Nandoon nagtatrabaho dahil wala silang hanap buhay dito sa ating bayan. Ilang eleksyon na yon? Ilang bilihan na ng boto yon?
Sinasabi ko, tanggapin niyo dahil pera naman yan ng bayan. AKAP, AICS, programa yan ng gobyerno. Pero pag-isipan nyo yung boto at kanino ninyo ibibigay ang boto ninyo. Dahil babalik na naman tayo doon sa boto ko na lang kasi naaalala ko siya dahil napatawa niya ako. Sumayaw siya sa harap ko. Nagsasamantalahan ng politiko ang kahirapan ng mga tao. Ang nangyayari, pabalik na naman tayo doon sa una, bakit ko pa tutuparin ang pangako ko sa iyo? E bayad ka na. Tinanggap mo na yung 2,000. Ano pang ibibigay ko na pangako sa iyo? Binayaran na kita. Binili ko na yung dignidad mo. Kaya tayo, paulit-ulit din tayo sa pagkakamali, sa pagpili ng mga leader. Huwag natin ulitin yung tatlong bagay na ito ngayong darating na halalan. Ano yon? Hindi dahil naaaliw tayo, hindi na natin tatanungin, ano ba ang naibigay mo na pinangako mo sa amin? Hindi dahil galing sa malaking politiko na pamilya ay automatic iboboto natin yan. At hindi dahil nakatanggap tayo ng pera ay automatic ibibigay na natin ang boto natin.